Maraming nangangako, lalo na sa eleksyon. Si Pastor, hindi nangangako dahil nagawa na niya sa Kingdom of Jesus Christ. Nagawa niya lahat mula nung walang-wala. At ngayon, ano ang antas ng buhay na tinuro at binigay sa amin ni Pastor? Yung first world o yung buhay, hindi siya uh, tinatawag na mayaman, pero yung marangya, maayos na pamumuhay, yun ang naibigay ni Pastor sa amin. Kaya binababa niya ang level. Kung ano yung natitikman ng mayayaman, anong buhay meron ang nakikita natin mga mayayaman at may pera, yon ang gusto ni Pastor na mangyari sa lahat ng mamamayan sa Pilipinas na mararanasan natin kung ano ang nakakain na mayaman, makakain din natin mga masa. Gusto nyo yon? Walang disparity, walang magdi-divide, walang talaga, hindi tayo mahirap, sila mayaman. Mayaman ang Pilipinas, pero nasa iilan lamang. Ang kayamanan ng Pilipinas napupunta sa iilan lamang. Pero si Pastor, ang gusto niyang mangyari, kung nasaan ang pera ng bayan para sa bayan, ibabalik niya sa lahat ng mamamayan. Kung bigyan natin ng pagkakataon si Pastor Apollo C. Quiboloy, hindi siya mangangako, gagawin niya lahat na nagawa niya. Kung nakita natin, malinis, maganda, maunlad na buhay, yan ang magagawa ni Pastor Apollo. Ip- Ang mga panukala niya na isusulong ay para sa ikabubuti ng bayan, para sa ikabubuti ng Pilipinas.